Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Di ba kung meron tayong nagawang pagkakamali, madalas ayaw na natin yan ikwento sa ating mga ina. Bakit? Una, ayaw nating sumama ang kanilang loob. Ayaw nating magdamdam sila. Ikalawa, ayaw nating magalit sila. Alam natin yan, lalo na kung ikaw ay isang ina rin. Na kung malungkot ang sinapit ng ating pagkakamali, doble ang kalungkutan na yan para sa ating mga ina. Kaya kung merong nang api o nang argabyado sa'yo, ayaw din nating ikwento yan sa ating mga ina. Bakit? Kasi kung nagalit tayo dun sa taong nang argabyado sa atin, aba eh doble ang galit ni nanay dun sa tao na yon. Kaya kung merong nanakit sa'yo, sinampal ka, sinuntok ka, o kung ano man, pag nalaman niya ni nanay, doble ang sakit na nararamdaman niya para sa atin. Kaya ma-imagine mo ba kung gaano kasakit para kay Maria ang mga latay at sugat na tinamo ni Jesus? E tayo nga eh, hindi man lang natin maatim sa kwento pa lang, sa pelikula pa lang, ang mga hirap na dinanas ni Jesus. Ano pa kaya ang mahal na ina na ilang oras niyang nasaksihan ang pagpapakasakit ng ating Panginoon? Anuman ang pinagdadaanan ng anak, doble ang paghihirap ng kalooban ng ina. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, ang pagsasalarawan kay Maria bilang ina ng hapis. Alam nyo, dalawa ang maaaring pagbasa para sa araw na ito, pero alin man sa dalawa, pareho itong tungkol sa hapis ng mahal na ina. Ito si Jeremy. Siya ang kaisa-isang anak ni Justine at Eden. Alam nyo, noong twenty nineteen, na-diagnose si Jeremy na meron siyang acute leukemia sa edad na sampu yata kung hindi ako nagkakamali. At nung panahon na yon, bumagsak ang katawan ni Jeremy. Pero pagkatapos nun, kung nakita nyo siya, hindi nyo aakalaing meron siyang malubhang karamdaman. Sa katunayan, malusog si Jeremy, mataba siya, as in. Hindi siya nangayayat katulad ng ibang nagkakanser. Eh, ba't siya malusog? Eh, yun na nga ang malaking grasya ng Panginoon, ang sabi ng mga magulang. Kasi, maski daw matapos ang chemotherapy ni Jeremy, hindi siya nawawala ng ganang kumain. Palaging may ganang kumain yung bata. Kakaiba. Pati nga daw yung mga doktor nagtataka. Pero alam nyo kung kailan nyo mararamdaman ang sakit at hirap? Pag nakakwentuhan na ninyo ang mga magulang. Lalo na yung ina. Dahil kung anuman ang hirap at sakit ni Jeremy, doble ang nadarama ng nanay. Pati na rin ang tatay.
Bukas ang unang buwan matapos lumisan si Jeremy. Praise God! Malayo na siya sa anumang karamdaman. Hindi na siya mahihirapan kailanman. Pero, subalit, sadyang walang makakaintindi, makakaunawa, sadyang walang makababatid ng pangungulila at hapis ng kanyang mga magulang. Kung ano ang pinagdadaanan ng anak, labis na matindi rin ang paghihirap ng kalooban ng isang ina. Ito ang ipinapaalala sa atin sa araw na ito na kapistahan ng mahal na ina ng hapis. Pero alam nyo, sa kabila niyan, kung anuman ang kagustuhan ni Jesus, ibig sabihin, labis din ang pagkagusto dito ng mahal na ina. Doble pa kung pwede man nating sabihin yon. So kung gusto ni Jesus na mailigtas ikaw at ako, aba, eh, labis din kagustuhan niya ng mahal na ina. Kaya kung masaya si Jesus sa pagbabalik loob natin sa Kanya, ay labis din ang kaligayahan ng mahal na ina sa pagbabalik loob natin. Kapatid, ang mahalagang tanong para sa araw na ito. Ano ba ang iyong iaalay? Ano ba ang iyong idudulot kay Jesus at sa ating mahal na ina? Hapis pa din ba? O happy naman, yung saya at ligaya naman? Ito ang paanyaya sa atin, mga kapatid. Habang nakatuon ang ating mga mata kay Jesus, hingi natin ang tulong ng ating mahal na ina. Magsumamo tayo sa kanila na harinawa sa pang-araw-araw nating pamumuhay, ay magkaroon tayo ng lakas na iwaksi ang mali at lakas na balikatin ang lahat ng krus sa ating buhay. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.